Iba talaga yung lasa ng kakanggata. Manamis-namis. Well, ready na po ito mga kapromdi at luto na ang ating ginataang sigarilyas na merong tuna. Hello po mga kapromdi! Magandang umaga po sa lahat. Ngayon po ay magluluto tayo ng ginataang sigarilyas. At lagyan natin po ito ng sardinas. Nakakamiss din po yung ganong luto. Tara po mga kapromdi, samahan niyo po ako. Tayo muna ay bibili ng kakanggata dito sa labasan mga kapromdi. Paglabas po dito sa street namin ay meron ng talipapa na maliit. Kaya makakabili na tayo ng kakanggata. Bili tayo ng panggata. Ito. Ito nga po te. Dalawang piga. Yan. Antayin lang natin. Masarap yung kakanggata talaga. Bumibili tayo ngayon ng gata. Kakanggata po. Antayin lang natin. Bibili muna ako ng donut. Yung paborito ko. Mainit-init pa ito mga kapromdi, kakagawa lang. Sa akin 150 po. 50 pesos. Donut. Sarap yung donut nila dito, malambot. Saka kakabake lang. Pabalik na ako dito mga kapromdi sa amin. Dito sa street namin mga kapromdi, tahimik dito. Yun nga lang. Medyo masikip kasi madami nakapark na sasakyan. Ito na yung ating sigarilyas mga kapromdi. Hugasan lang natin. Tanggalan natin ng itong sa gilid niya. Hugasan ko lang ng maayos. Hugas na ako ng... Hugasan lang natin itong ating sigarilyas mga kapromdi.
Na-slice ko na po lahat ng sigarilyas ng maliliit. Ayan po. Kumukulo na yung sardinas. Ilagay na po natin yung sigarilyas. Ito yung sigarilyas, ilagay na natin. At ilaga natin siya sa pangalawang gata. Ito yung gata natin. Ayan. Ilaga lang po natin siya dyan. Ayan na po mga ka-Promdi, kumukulo na. Ilagay na natin yung unang gata. Ito po ilagay na natin. Mas creamy ang lasa. Mas marami pong gata, mas masarap po mga ka-Promdi. At syempre, hindi na natin tatakpan to. Lalagyan natin ito ng sili. Ayan. Siling haba, tsaka siling pula po. Yan mga ka-Promdi, oh, ang sarap. Mga simpleng ulam lang mga ka-Promdi. Talagang ito'y nakakagana po. Lalo na pag mainit yung kanin. At ito po yung ulam. Yung gata po na nilagay natin ay talagang kinayod po talaga yun. Sarap. Iba talaga yung lasa ng kakanggata. Manamis-namis. Well, ready na po ito mga ka-Promdi at luto na ang ating ginataang sigarilyas na merong tuna. Maulan yung panahon ngayon mga ka-Promdi. Sarap maghiga at matulog. Bed weather. Buti at nadiligan po yung mga halaman. Mga halaman ko dyan, tambakan na. Nadiligan po yung mga halaman kong tanim at gustong gusto nila yung ulan talaga. Kain, kamay na tayo.
Tipid rin ito na ulam mga ka-Promdi. Dessert mga ka-Promdi, may dumating na ayuda, tiramisu. Buksan natin. Sealed na sealed. Salamat po sa nagbigay. Uy. Tamang-tama. Kakatapos lang natin kumain. Ay, parang mocha siya. Kain po. Hanggang dito na lang mga ka-Promdi yung ating video. Maraming salamat po. Bye-bye!